Sa mundong puno ng hindi inaasahang pagbabago at hamon, ang pagkabigo ay isang realidad na hindi natin maiiwasan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, may mga hakbang na maaari nating gawin upang mabawasan ang posibilidad ng pagkabigo at palakasin ang ating kakayahang magtagumpay. Narito ang limang mga paraan para mabawasan ang posibilidad ng pagkabigo. Number 1. Magplano. Ang pagpaplano bago magsimula sa isang bagong proyekto o layunin ay isang mahalagang hakbang upang matiyak ang tagumpay. Ang isang malinaw na plano ay nagbibigay ng direksyon at nagtatakda ng mga layunin na nagsisilbing gabay sa iyong mga aksyon. Ito rin ay nagbibigay daan para sa mas epektibong paggamit ng iyong oras at mga mapagkukunan dahil alam mo kung saan ka dapat magtuon ng pansin at kung ano ang dapat mong gawin. Sa pamamagitan ng pagpaplano, masasabi mo rin kung ano ang mga kailangan mong gawin upang maabot ang iyong mga layunin at masusukat mo ang iyong progreso patungo sa mga ito. Number 2. Maging handa sa mga pagsubok. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay na puno ng mga pagsubok at pagkabigo. Sa bawat hamon na ating kinakaharap, mayroon tayong natututunan at nagiging mas matatag. Ang mga pagsubok at pagkabigo ay hindi hadlang sa ating tagumpay, bagkus ito'y mga hakbang na nagpapatibay sa atin upang maabot ang ating mga pangarap. Ang mahalaga ay hindi tayo sumusuko at patuloy na lumalaban kahit na tayo'y nadadapa. Sa bawat pagkakataong tayo'y bumabangon, tayo'y nagiging mas handa sa mga susunod na hamon ng buhay. Sa huli, ang ating katatagan at determinasyon ang magdadala sa atin sa tagumpay. Number 3. Patuloy na matuto. Ang pag-aaral ay isang walang katapusang proseso na nagbibigay daan sa atin upang patuloy na maghanap at matuto ng mga bagong kaalaman at kasanayan. Ito ay hindi lamang limitado sa loob ng silid-aralan, bagkus ito ay isang patuloy na paglalakbay na nagaganap sa bawat sandali ng ating buhay. Sa bawat bagong kaalaman at kasanayang ating natututunan, tayo ay nagiging mas handa at mas may kakayahang maabot ang ating mga layunin. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at karanasan, ang pagtanggap sa mga pagkakamali bilang mga pagkakataon para matuto, at ang patuloy na paghahangad ng kaalaman ang siyang susi sa ating personal at propesyonal na pag-unlad. Number 4. Maging positibo. Ang positibong pag-iisip ay isang malakas na kasangkapan na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa ating buhay. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang manatiling nakatuon sa ating mga layunin at pangarap kahit na tayo ay hinaharap ng mga pagsubok.
Sa pamamagitan ng pagtingin sa mga hamon bilang mga pagkakataon para matuto at lumago, tayo ay nagiging mas matatag at handa sa anumang pagsubok na darating. Ang positibong pag-iisip ay hindi lamang nagpapabuti sa ating mental na kalusugan, ngunit nagbibigay rin ito ng lakas at determinasyon na kailangan natin upang maabot ang ating mga layunin. Sa kabuuan, ang positibong pag-iisip ay isang mahalagang hakbang patungo sa personal na tagumpay at kasiyahan. Number 5, huwag matakot na sumubok muli. Ang pagkakamali ay isang bahagi ng ating buhay. Sa halip na matakot sa mga ito, dapat nating tanggapin ang mga pagkakamali bilang mga pagkakataon upang matuto at lumago. Ang bawat pagkabigo ay nagbibigay sa atin ng karunungan at karanasan na magagamit natin sa ating susunod na pagsubok. Sa bawat pagkakamali, tayo ay natututo ng mga bagong bagay, nagkakaroon ng mas malalim na pang-unawa at nagiging mas matatag. Kaya't huwag matakot na sumubok muli. Ang tunay na pagkabigo ay hindi ang pagbagsak, kundi ang kawalan ng lakas ng loob na bumangon at sumubok muli. Si Juan, isang batang nangangarap na maging isang sikat na manunulat, ay nagpakita ng kahalagahan ng pagpaplano, pagiging handa sa mga pagsubok, patuloy na pag-aaral, pagiging positibo at hindi pagkatakot na sumubok muli. Sa simula, hindi siya sigurado kung paano sisimulan ang kanyang pangarap. Ngunit sinundan niya ang unang tip na magplano. Gumawa siya ng isang malinaw na plano, naglaan siya ng oras para sa pagsusulat at pagbabasa araw-araw, at nagtakda rin siya ng mga layunin at mga deadline para sa kanyang sarili. Sa kanyang unang pagtatangka sa pagsusulat, hindi siya nagtagumpay. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Sa halip, tinanggap niya ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging handa sa mga pagsubok. Nagpatuloy siya sa pag-aaral tungkol sa iba't ibang estilo ng pagsusulat at pagbabasa ng mga akda ng iba't ibang manunulat. Ito ay nagbigay sa kanya ng mga bagong ideya, inspirasyon para sa kanyang pagsusulat na nagpapakita ng kahalagahan ng patuloy na pag-aaral. Kahit na may mga panahon na gusto niyang sumuko, pinili niyang manatiling positibo. Naniniwala siya na ang kanyang pagsisikap at dedikasyon ay magbubunga rin ng maganda. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging positibo. Sa bawat pagkabigo, hindi siya natatakot na sumubok muli. Sa bawat pagkakamali ay meron siyang natututunan at nagiging mas mahusay na manunulat. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng hindi pagkatakot na sumubok muli. Sa huli, ang kanyang mga pagsisikap ay nagbunga. Siya ay naging isang kilalang manunulat at ang kanyang mga akda ay binasa ng maraming tao sa buong mundo. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na ang tagumpay ay hindi palaging tuwing nagtatagumpay tayo, ngunit tuwing hindi tayo sumusuko.
Ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga sandaling tayo ay nagtatagumpay, ngunit higit sa lahat sa mga sandaling hindi tayo sumusuko. Ang bawat pagsubok, pagkabigo at pagkadapa ay isang hakbang patungo sa ating mga pangarap. Ang mahalaga ay ang ating determinasyon na bumangon at patuloy na lumaban kahit na anong hadlang ang ating harapin. Kaya't patuloy lang sa pag-abot ng iyong mga pangarap dahil sa bawat pagkakataon na hindi tayo sumusuko, doon natin natatamo ang tunay na tagumpay. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.